Uh, yung video na to, lahat ito ginawa ko sa cellphone, no? Nakakangawit kasi wala akong tripod, no? Ganyan lang hawak ko sa cellphone kapag nag-video. Dito na rin ako nag-edit. So, naka-check-in na ako. Sabi niya, mag-back in daw ako sa isang pipe. <laughs> So, hanapin natin yung pipe. Pipe. After the compactor. So, hindi ito yun. The only pipe, sabi niya. Doon daw ako mag-backing. Ah, ito, compactor. Okay. Sabi niya after the compactor eh. Ayun, dito. Dali. Ayos na. Hanapin natin yung label. Tignan natin, tignan natin yung label. Ayun, dito. three zero five zero eight two seven. three zero five zero eight two seven zero. So, dyan ako mag-backing. Yan. Yung nasa likod na yan. Tapos, hintayin ko yung taong dumating para i-assist ako. Let's go! Set up natin yung ating sarili. Marami namang space dito magmaniobra, no? Diyan tayo aatras. Okay na yan. Yun. Abante lang natin ng konti. So, tingnan natin kung ayos na. Ano ba itong mga ito? Wala lang yan eh. So, pwede ko pang i-atras actually. Ang uh, haba ng hose natin ay twenty feet. Wala dito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So, atras pang konti. Itong ating trailer, tanggalin natin yung hangin, no? Para bumaba. So ngayon, no, ang purpose kung bakit ko tinanggal yung hangin ng airbags natin sa trailer, dahil nga rear unload tayo. So kapag mababa na yung likod, no, gaganon na yung trailer. So lahat ng chemical, no, lahat ng produkto, lahat ng liquido, mapupunta sa pinakalikod para medyo masaid, no. Hindi natin kayang saidin, no, kasi may matitira at matitirang produkto, heel ang tawag nila doon, no, talampakan. May matitirang heel Talaga, no, wala tayong magagawa doon. Pero masasaid ng kahit paano kapag uh, nakadump yung ating trailer axles. So, yun no, hihintayin ko lang dumating yung tao na mag-a-assist sa akin. Hindi ko alam kung anong sistema dito, kung gagamit ba ako ng hose, kung gagamit ba ako ng hangin. So, hihintayin ko siya para bigyan ako ng instruction. So, hindi ko alam kung anong oras siyang darating, kaya ano, magpapahinga muna ako dahil medyo maaga tayong nagising. Kakatok naman sa akin yan. At umaga na dito sa Brampton, man. Inabot na tayo ng liwanag. Yes! Pagkatapos nito ay uuwi na ako, no? Huwebes ngayon, pauwi na ako mamaya. <clears throat> And yung susunod kong biyahe, hindi ko pa alam kung kailan, no? Pero madalit salita, ang biyahe ko ngayon ay... Patayin ko muna yung makina. Ang biyahe ko ngayon ay ano lang, uh, tatlong araw. Tatlong araw lang ako ngayon kasi umalis ako ng Martes. Nag-deliver ako ng Miyerkules. Nag-pick up ako ng Miyerkules. Ngayon, Huwebes, delivery. So, mabilis lang na biyahe, mabilis. Pero para akong, para akong biglang inubo. So, mataas na ang araw. Uh, hindi ako makatulog dahil nga ina-anticipate ko yung kakatok. So, ang gagawin ko na lang, uh, kakain na lang ako ng pandesal. So, naalala ko, hindi pa nga pala ako nakakapag-almusal, no? Kaya, kain tayo ng pandesal. Natigas na! Subukan natin ng microwave. O nga pala, yung napanood niyo yung video kahapon, tsaka yung video na to, lahat ito ginawa ko sa cellphone, no? Nakakangawit kasi wala akong tripod, no? Ganyan lang hawak ko sa cellphone kapag nagvi-video. So ano, um, tawag dito, nakalimutan ko kasi yung GoPro tsaka yung computer. So, yan, cellphone yung ginamit ko. Dito, dito na rin ako nag-edit. Uy, ang lambot. Ang init pa. Coco Jam. Alas siyete na, wala pa yung ano ah. Wala pa yung tao. Alas siyete na. Sarap. Mm. Pandesal. <laughs> Sarap.
Mm. So nagsimula na ako mag-unloading, no? So nilagyan niya ng cone para siguro babala, no? So ayan, yung red, red na hose na yan ay kinonekta ko dun sa taas para sa hangin, no? And then ayan, ayan yung hose. Ayan yung hose natin, kinonekta ko dyan. Kasalukuyan siyang nag-unload. So mga isang oras or isang oras at kalahati bago matapos to, no? Kasi two inch hose. Maliit na hose. Dahil nga kumain na ako ng pandesal, no? Eh, isang oras at kalahati yung ano, yung pag-unload na to. Kaya sabi ko sa tao, katukin nyo na lang ako kung may kailangan kayo. Matutulog lang ako. Sir, tulugan ko muna to. Kasi madaling araw tayo nagsimula, eh, no? So, uh, tapos na tayo mag-unload. At hinihintay ko lang ulit na mawala yung hangin ng ating trailer. So, disconnected na yung ano natin, no? Yung hose, sarado na yung external valve at sarado na rin yung internal valve. And then yung hose ko, saka yung fitting, diyan ko nilagay sa loob. Parang ano ah, parang sperm cell. <laughs> Pakita ko sa inyo. <laughs> May tumulo dito yan, no? Ah, laban. <laughs>
Yesterday I lost a battle, trying at all costs, oh, to keep you, baby. Oh, to keep you, baby. Do do do. Now I hurt so bad. All I feel is sad that I lost you, baby. Oh, I lost you, baby. I said goodbye with tears inside, calling out your name as you shut the door behind you. And now I wonder, why won't you come back? Love me.
So tatanggalin ko na tong trailer natin, no? Nakalas ko na yung mga linya. Nahatak ko na tong handle. Yan, bukas na yan. Ibaba ko na tong landing gear. Pwede na tayo mag-pull out. Ayos na. Wala na tayong trailer. Naiwan na siya. Parang nagkalas na spaceship, ano? So ngayon, ayusin ko naman ngayon ang mga papeles. Drop ko yung mga papeles, tapos uwi na ako. Actually, kukunin ko pa pala yung hose ko saka yung fittings, no? Pagkatapos na, yun na, uwian na. Yan ang wash rack.
Kailangan itong pilapan. So, napabook ko na yung trailer na ginamit ko para hugasan and naibigay ko na rin yung mga papeles, no, ng mga dineliver ko this week. Ang gagawin ko na lang ngayon, kukunin ko yung hose ko, lalagay ko sa likod ng truck and kunin yung fittings. Pagkatapos nun, na uh, uwian namin. This is going to be another weekend at the house. Siguro, dalawang buwan na ako nakakapag-weekend sa bahay ngayon. So, it's good. I'm loving it. Oh, ang alikabok. Ano nangyari dito? Grabe naman yung alikabok na yan, man. What? Grabe. Parang isang taon iniwan yan, ah. <laughs> Grabe, oh. Wow, ang alikabok. Pero walang damage. Siyempre, yung mga kotse dapat ini-inspect din, ano? Grabe, oh. So, wala namang damage. Okay lang. So, ilalabas ko lang tong kotse and then ipaparada ko dito yung truck. Yan. Ibalik ko na yung hose dyan sa lalagyanan. Ayos na yan. Ready na yan sa pag-deliver next week. Ngayon, ito naman ang ating ipaparada. Ito ang ating truck. Minsan pagka bobtail, mahirap din i-park eh. Tingnan both sides. Ayos na yata yan. Konting atras pa. Ayan. So, kapag ka matagal kayo mawawala, i-dump niyo yung suspension ng inyong uh, truck. Yan, bababa yan. Kumbaga, tatanggalin yung hangin nito. Yan. Wala nang hangin.
Pati yan. Tsaka yung kabila. Sa susunod nating biyahe, meron tayong enough na fuel, enough na def, tsaka ito yung ano na yan, yung, ang tawag dyan? Ibig sabihin nakababa yung suspension, yung warning na yan. So ayun, wala na akong gagawin dito. Okay na ang lahat, no? Wala na akong nakalimutan dito. So sarado na rin ang mga bintana. Okay na, wala na akong nakalimutan. Kukuha ko ng isang bote ng tubig for the road. Pwede na natin ilak si Pete. Uwi na ako. And shoutout sa inyong lahat dyan, no? Shoutout kay Cebuano Trucker, kay Ato San Jose, kay Angelo Villanueva, kay Koyang Esmeraldo Pagyo, Marco Bautista, sa lahat kayong lahat na nanonood, no, na hindi ko nabanggit, shoutout sa inyong lahat. So, lalong-lalo na sa buong pamilya ko, no, sa mga kaibigan ko, at ikaw na bago kong kaibigan. Salamat sa panonood at sa oras mo, men. Mag-iingat ka palagi and I'll see you on the back haul. Peace.